Walang katanggap-tanggap na relihiyon kay Allah kundi ang Islam. Hindi niya mahanap ang Christianity. Hindi niya mahanap ang Katoliko. Iglesia ni Cristo meron pa. Pero hindi naman, itaga mo sa bato ang may isang bata. May isang bata. Nagbabasa siya, sabi niya, and Jesus started to know more about God.
Batang babae.
Oo. Sabi niya sa tatay niya, how come? Sabi niya, how come Jesus begin to know more about God? Isn't He God? Di ba God siya? Eh, paano niyang malalaman pa yung karagdagang kaalaman pa sa Diyos? Eh, samantalang siya nga ang God. Sabi ng tatay, eh, wala eh, hindi rin makano eh. Yun ang sa video.
Hindi rin ma-rebat yung ano.
Di ba? O, hindi niya rin masabat eh, di ba? Subhanallah. No comment din eh. Kaya alhamdulillah, inshallah, yung dalawa lang na ito, bro. Nung tayo ay pinanganak, sino mga balik Islam dito? Halos lahat, di ba? Halos lahat na pala tayo. Di ba? Balik Islam, mashallah. Nung tayo ay ipinanganak, tayo ay Muslim. Originally, tayo ay nasa paraiso. Di ba? Ang tatay, ang lolo-lolo natin, grand-grandfather natin na si Adam alayhi salam ay taga paraiso.
Paraiso.
Si Hawa ay taga paraiso. Si Eva, di ba? So, ang natural habitat natin ay saan? Sa paraiso.
Paraiso.
Di ba? At naglilink doon sa kullu mawludin yuladu alal fitra. Tayo mga Muslim, nabinyagan lang daw kayo ng inyong mga magulang, kung ano man yung mga religion ng inyong mga magulang, ay saka lang tayo naging ganon. Pero, kung mapapansin nyo, ay lahat tayo, Yahudi ka man o Buddhist ka man, di ba? Christian ka man, o kahit yung isang tao na hindi naniniwala sa Diyos, meron siya talagang fitra na inilagay si Allah subhanahu wa ta'ala doon sa kanyang sarili. Naka-default, naka-built-in na talagang tatawag, tatawag at tatawag siya sa Diyos. Kahit dinideny niya na walang Diyos.
Diba? <clears throat> So yung pagkayakap ko sa Islam na gusto kong i-share sa inyo, kapatid, ay dalawang bagay lamang. Una, total lahat naman tayo dito balik Islam. Inshallah, magamit niyo po ito sa inyong mga journey. Diba? Bago kayo ngayon, bukas, bago na naman. Bukas, bago na naman. Isang taon, bago pa rin. Di ba? Kailangan nag-grow tayo. Hindi porket balik Islam, bago na. Hanggang sa ano, bago pa rin. Di ba? May kakausapin ka minsan, dadawahan mo. Bigyan mo ng isang leaflet o booklet ng Islam, about Islam. Ay, Muslim na ako. Pero pag tanong mo, kailan ka nag-Muslim? Tagal na. Way back 10 years pa, Muslim na ako. Pero pag tinanong mo, kamusta naman yung kasala mo, bro? Hindi nga ako nakakapag.
<laughs> Allahu Akbar.
Wala eh, busy. Trabaho ko eh. Pero nung magsasalita siya ng kailan siya nag-Muslim, proud na proud siya. Di ba? So ngayon, mga kapatid, ang gusto kong isabihin ay dapat nag-grow tayo. Di ba? Nadi-develop yung ating ano. Kapag ang sanggol, pinanganak siya, sanggol pa rin, 5 taon na, anong ibig sabihin nun? Abnormal, di ba? <laughs> Abnormal. Di ba? Kaya mga kapatid, eto, tandaan niyo itong i-share ko sa inyo. Ang isang brother o isang daya ay nagtanong sa akin na, di ba, ikaw bro ay Kristiyano ka, di ba? Di ba? Pag-uusap natin, nalaman niya na born again ako. So, sabi niya, ang born again, di ba, naniniwala na si Kristo ay Diyos? Di ba? Sabi niya. Sabi ko naman, oo naman, siyempre, proud ka pa nun. Kasi nga, wala ka pang Islam nun eh. Di ba? Naniniwala ka pa sa tao ng Diyos eh. Na Diyos ng tao, na isa, na tatlo, na tatlo na isa. Ba? Ba nalilito? Akalito, di ba? Pero noon, hindi eh. Hindi tayo nalilito eh. Ngayon, alam mo na na isa, kasi hindi mo nga alam yung isa, hindi ka malilito. Pero ngayon, alam mo na yung isa, malilito ka sa tatlo. Di ba? So ngayon, sabi niya, naniniwala ka sa kay Jesus na Diyos. Yes, of course.
Eh magpakita kang, ay saan ba nabasa mo? Saan mo ba nabasa? Saan mo ba nalaman yung sinasabi mo na yan? Sabi, nag-isip ako, sabi ko, well-versed naman ako,
Kata mo yung proof pa.
well-versed naman eh, di ba? Nagbabasa ka naman, simula bata, nag-Bible study na kami, may Sunday schooler pa kami, at may DVBS pa na tinatawag. Sali pa ako doon sa choir. Di ba? Yung DVBS, Daily Bible Vacation School. Pag bakasyon, pag summer, di ba walang pasok, ano ka pa, tapos nagre-retreat pa, may youth pa. Youth. Ganun. Eh, sabi ko, dami naman, nagki-quiz-quiz pa nga ng mga Bible eh, Bible quiz eh. Sumasali pa ako eh. Yung Bible, alam niyo bro, di ba, Bible to. Hanapin mo sa pabilisan. Hanapin mo sa ganito ang ganyan. Bilis. Bubuklat ko agad. Pero, nung tinatanong na ako ng brother, ng Daya na, mashallah, saan niyo nang babasa? May sinabi ba ng Diyos na ni Jesus na siya ay Diyos? At sambahin niyo. Ito, ano na to eh. Kumbaga, umay na rito yung mga ano eh, yung mga nagdadawa eh, tsaka nakikinig eh, sa ganito. Pero, maumay man sila, pero yun ang totoo. Di ba? Saan mo mababasa? Saan sinabi ni Jesus? Nag-isip ako. Naman eh. Wala akong nabasa. Wala akong naibigay sa kanya. Ngayon, siyempre, bilang ano, bilang napahiya ka eh. Well, taka ngayon, rest back, kumbaga. Diba? Sabi ko sa inyo, meron ba? <coughs> Diba? Kasi re-rest back ka nga eh. Sabi sa amin meron, brother. Ganito yan. Sabi ni Allah sa kanyang maluwalhating Quran, A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad. Allahu samad. Lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Since na ikaw ay hindi makapagbigay ng aya o verse ng Bible na siya, sinabi ni Jesus mismo na siya ay Diyos, sambahin niyo ako, ay sa amin meron nagpakilala si Allah. Sabihin mo, O Muhammad, Allah ay nag-iisa, siya ay nagtutustos sa lahat ng mga pangangailangan ng kanyang mga nilikha, bagamat siya ay walang pangangailangan, hindi siya nanganak, hindi siya pinanganak, at sa kanya ay walang katulad. Nagpakilala siya. At sabi ni Allah, innani ana Allah, fa'abudni wa iqami salati li dhikri. Sabi yun. Sabi ko, di, parang ano ah, ano ko dun ah. Kumbaga,
Patulala.
ano ko, kumbaga shock. Kumbaga, kasi sa loob ng maraming panahon, almost 20 plus, na ikaw ay nasa Christianity, bakit hindi mo inalaman? Diba?
Kaya yung mga ngayon, yung mga Christian ngayon, hinahanap nila yun eh. At nag-aral sila kung paano i-rebat yun. I-dispute yung claim na yun na, oo, nawala na. Sinabi ni Jesus na Diyos siya at sambahin niya ako. Ang mangyayari, dilema ngayon.
Dilema <laughs> talaga.
Bakit?
<clears throat>
Babaguhin nila yung nakalagay. Magbe-version sila.
Revise.
Di ba? Magbe-version sila. Hanap sila ng ano eh. Kaya tinan mo ibang mga Bible ng ano, ng mga ibang mga sekta, ando na. Sasabihin nila ganun. Alam niyo yung isang ano ko, siguro ano lang, may nakausap ako na Jehovah's Witness. Hinanap ko sa kanya yung isang verse na mawala sa Bible niya. Tinanggal nila. Anong sabi niya? Hindi naman daw yun ano. Hindi naman daw yun talagang salita ng Biblia. Oh. Kaya doon siya natatalo. Doon siya natalo sa debate. Akala ko ba ang salita ng Diyos, hindi mo dapat kulangan at hindi mo ano, sabi yun sa Mateo 7:21. Walang kahit gatiting na salita, datman o tuldok ay hindi mapapawi ang kautusan ng Diyos. At kung sino
Salam.
hina akin. Dito daw kaya kakain? Ya, hina.
هنا.
Bas hina? Wala tahat.
تحت.
Labas kali.
تحت خلي. تحت.
Kali, ay badal seminar. Kali.
لكن لك أكل.
Akin. لا لا في seminar هنا هو نوم هنا.
نوم هنا ما في packing.
نوم هنا. ما في.
فوق كله فوق تحت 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 مسلم.
تحت. تحت داخل. Jakal. Nasaan na ba ako?
Doon Ustad sa ano, Jehovah's Witness.
Oo, yun. Kaya yung siya, pag ano, kasi mayroon silang tinatanggal dun eh, yung Marcos 16, Marcos 15, 16, 17. Kasi ang tunay na mananampalataya ay magkakaroon ng tanda. Magkakaroon ng tanda. Ano yung tanda na yon? Sila ay magpapagaling ng may sakit, magpapalayas ng demonyo, magsasalita ng iba't ibang lingwahe.
Bunyo. Diba?
At pagkay tinuklaw ng ahas, hindi ka mamamatay.
Ikay mamamatay.
Hindi nila kaya yun. Kumuha sila ng ahas, mamamatay sila talaga.
Tinukla.
Uminom sila ng lason, ay sila.
Patay. <laughs>
Di ba? Challenge yun eh. Acid test yun sa kanila eh. Eh, tinanggal nila. Oh. Kaya sabi ko, hindi parang ayoko na makapag-usap sa'yo kasi kulang naman pala yung ano mo eh. Kung ano i-ribat ko sa'yo, sabihin ko sa'yo, wala naman sa'yo, wala na tayong pag-uusapan. Tapos na, laban.
Kalas.
Di ba? Kalas na yun eh.
<clears throat>
Di ba? So ngayon sabi ng Muslim, Qul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid walam yulad, walam yakul lahu kufuwan ahad. Sabi yun ni Jesus, ay ni Allah, sa kanyang maluwalhating Quran. At alam mo ba na hindi ka makahanap ng verse sa Biblia na sinasabi ni Jesus na Diyos siya, sambahin niyo ako. Dahil mismong si Jesus nagsabi, Marcos 12:29, oh, 12:29 sabi niya, dinggin niyo Israel, sambahin niyo ang Diyos, ang Diyos natin, na tunay, at huwag kayong magtatambal sa Kanya.
Post 12:29. 29. Israel. Ninyo ang ang buong puso ng
Oh. Ngayon sabi niya, alam mo bang si Jesus nagsabi rin sa Quran? Sinabi ni Allah na sinabi ni Jesus, ganito, Inna Allaha Rabbi wa Rabbukum fa'abudhu hada siratum mustaqim.
mustaqim.
Sabi. Eh ikaw pag naganon ka, ewan ko lang, kung talagang naghahanap ka ng katotohanan at nasa katwiran ka, wala ka na makakatwiran. Kasi mismong si Jesus nagsabi sa Biblia, nagsabi rin sa Quran, di ba? Pinatunayan ng Quran, yung sinasabi niya na sambahin niyo ang Diyos no, Diyos niyo at Diyos natin. Hindi niya naman sinabi sambahin niyo ako. Di ba? Kumbaga one take down. O di, ganito na. Eh di ba, ang relihiyon niya, born again. Christianity. Ngayon, di na nila tinatanggap ang Christianity. Tanungin mo ang mga born again, ang sabi niya Christian na. Hindi na sila born again. Christianity na. Oh. May isa ngayong pastor, sabi niya, hindi naman talaga ako born again eh.
<laughs>
Dahil Christian ako eh. Dahil Christianity ang ating relihiyon, hindi born again. Ayaw na nila ng born again.
Ayaw na.
Wala, di ba nakalive ka?
Diyos,
Ah, di. Oh, ayaw na nila. Bakit? Kasi nga, pag born again ang ginamit mo, hindi nila kayang anuhan eh. Kaya Christian na eh. Kasi tagasunod ni Kristo.
kaintindihan.
Diba? Ngayon, sabi niya, oh, sige, Christianity. Let's say Christianity ang iyong relihiyon. May mababasa ka mang Christianity sa Biblia.
Wala.
O kaya, Christianismo na lang. Tagalog.
Di ba? Yun ang isa pa. Dalawa lang yan. Nagsyahada na ako nung time na yun. Alhamdulillah.
Masya Allah, Allahu Akbar.
Dalawa lang. Kung di mo mahanap, bakit sa inyo meron? Siyempre, bebelta ka ulit na. Meron sa inyo? Inna dina indallahi Islam. Liwanag. Napakaliit na aya pero explicit, particular, eksakto, at broad, profound. Profound. Diba? Inna dina indallahil Islam. Walang katanggap-tanggap na relihiyon kay Allah kundi ang Islam. Hindi niya mahanap ang Christianity. Hindi niya mahanap ang Katoliko. Iglesia ni Cristo, meron pa. Pero hindi naman, itaga mo sa bato ang, itayo mo sa batong ito ang iglesia ng, o kung anong ginagawa nila doon, kung anong sinasabi nila. Meron pa silang ganun. Eh, kaysa naman wala talaga. Di ba? At least sila meron. Pero, nariribat pa rin eh. Pero tingnan mo yung Islam. Nariribat mo ba yan? Eksaktong-eksakto. Mapunta ka sa Nepal, mapunta ka sa Chinese, mapunta ka sa Russia, English, Hindu, Urdu. Islam, hindi nagbabago. Iglesia ni Cristo, baguhin mo, pag in-English mo, Christ of ano? Church of Christ. Di ba? Saksi ni Jehovah, Jehovah's Witness.
Jehovah's Witness.
Oh, Kristiyano, Christian.
Christian.
Christianity.
Christianity.
Oh. Hudyo, Judaism.
Judaism.
Oh. Di ba? Nagbabago. Pero ikaw, Islam, universal ka dahil alam ni Allah eh, na yun ang magiging ano eh.
Islam.
Magiging ano eh, debatihan eh.
Pagkakaiba. Debatihan.
Di ba? Universal, hindi mo, alam niyo pa ang pinaka talagang ano pa. Yung Muslim, hindi rin nagbabago. Muslim. Kahit anong lingwahe. Oh. Di ba? Subhanallah. Kaya yung mga bagong Muslim, takbir!
Allahu Akbar.
Masya Allah. Masya Allah. Di ba? Oh. Ayun.